Kastoy iti biyag iti village, holiday. Agtontono ni Pare Lare. Siyak apa na mo mangala iti daludal ti aba. Daludal da niya, lakay. Ayaan.
Di malalampay lang din.
Lapak, lak, lipak. Panakmet mangala ti lipak iti aba nga alsuman. Mangala tayo iti ugot ti saluyot ken lipak ti aba. Hello mga idol, ito na yung nakuha kong gabi. Gulayin natin ngayon. Tikman na natin ang aking tanim na gabi. Masarap mag-ulam ng gabi ngayon dito sa Hong Kong. Meron po akong maliit na garden dito sa tabi ng bahay. Kaya nakapagtanim ako ng mga gulay-gulay. Dito po ako nakatira ngayon sa village. Ito na po ang anak ng magsasaka. Sarap mag-ulam ng gulay. Ito na yung nakuha kong gabi. Dalawang puno ng gabi. Ito na yung last na talbos ng saluyot. Ang dami oh. Hmm. Last na talbos na siya, tapos papabayaan ko na siya hanggang sa mamulaklak. At ito naman yung gabi. Aasiman ko. Ito na ang ating gabi. Malinis na. Ang luto nito ay inasiman na gabi. Gisa natin siya sa bawang at sibuyas, tapos sahog natin dilis. Ito na, luto ng ating inasimang gabi. Yan na po. Sarap, kain na po tayo. Inasimang gabi at tortang talong. Kain tayo mga kababayan. Ito na yung ulam natin. Inasiman na gabi. Masarap. Wala siyang sabit sa lalamunan kaya pwede na tayong magpahingi sa kapitbahay. Mm, sarap. Kain tayo mga kababayan.